Oh, mga senior citizens, senior followers, viewers. Ito narito po ako araw, araw po ng linggo ngayon. Narito naman po ako ngayon sa asawa ko. 2 linggo ko po hindi napuntahan eh, kasi marami po nang ginawa. Ngayon, wala akong gaanong ginagawa, kaya napasyalan ko po siya. Ngayon, dami na naman po nilibing no, nagkadikit-dikit na. Halos mapupuno na naman dito sa tabi namin no. Halos linggo-linggo may nililibing dito eh. Hindi ko alam kung kailan ako susunod. Ito. Spidol po ito. 2 linggo ko hindi napuntahan si misis ko eh. Ito ngayon, napunta ako. Maganda panahon ngayon, malamig-lamig. Hindi gaano sumisikat ang araw. Hanggang mamaya na ako rito, mga siguro hanggang tanghali. Doon na lang ako kakain. Marami naman may tinda rito eh. Parang madalang pa tao. Mamayang hapon na makapal ang tao dito. Alas 4, alas 5 hanggang alas 6. Ang dami nga tao rito. Ayaw naman makipag-usap sa akin. Katitig lang. Katulad yun eh, oh. Hangiti. Yung isa nga may dalang alak ayun na. Johnny Walker pa yata. May bantay pa ako mga ano rito, mga sundalo ayun, sundalo yun. Kabila pulis. Buhay nga naman tao. Yung tinanim naming halaman eh, wala, may nagnakaw na yung isa. Kaya hindi maganda maglagay dito ng ano, halaman. May kumukuha daw talaga. Saka yung mga tirika na kandila, di namin kinilalagay. Ito yung undas na lang po. Eh, ang ganda nun eh.
Kaya yung undas na lang namin dinadala. Eh, madaling kunin ho yun. Parang bahay-bahayan eh, yan. Puro aluminum. Ganda yari paggawa ay 2.5. Kahit na sabihin mura yun. Po, salamat po.